Para gusto niya mapahiya tayo. O, oh, ginugulo niya. Para pagkain lang, tangin na magpospos. Pakisabi kay Aldo. Uy, bastos. Bakit ko nakikain kami dyan? Anong, anong problema sa humba? At saka spaghetti man niya kinain, hindi naman yan humba. Ay, Diyos ko. Ay, ano, nakalagay kishare niya. Hindi ako bulag. Tangin Subo-sobra na siya. Bakit ayaw niya magpakita dito? Pumunta siya! Tutang na! Nung papastos na siya sa mga tao dito sa Duterte. Nag-i-enjoy yung mga tao dito. Siya nung nagpagawa ng gulo. Tawagan mo kasi. Hindi ko matawagan kasi binak ako. Kaya kung gusto niya mag, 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 mag sa Duterte, ito, basahin niyo yung post niya. Binababoy tayo ni Aldo. Ayan, may nakascreenshot na lahat sa ginagawa niya. Bakit hindi na lang siya magpunta dito para mag-enjoy? Ano ba yan? Yun talaga gusto niya, pahiyaan o sige. Kumakain tayo ng maayos dito. Ano ba yan? <stututupan> Lahat na lang ba issue sa kanya? Saka sinong, sinong nag-share doon sa kay Aldo? Sino, na, may nag-share. Wala bang nag-share? Shire. Mayroon. Nagshare. No, no, no. I, I think let's discuss this. We right? yes, okay? We are all have life. We are all have life. Kasi may nag-share. Oh, Wala bang nag-share. Are you going to Aldo, in the poll? No, I'm not. May nag-picture to ni Aldo pagkatapos siya yung nag-share doon sa kay Kukoy. Siya nag-share tapos may caption siya mismo. Vlogger na Tama Manila. No, this is my appeal, ha? This is my appeal. I'm sorry that, oh. May satanas talaga. This is my appeal, ha? Some things are right, some things are wrong. You need to take a stand against wrong. Alvin, you are the best friend. Take a stand. Nasasama ka dito, okay? Lahat mo pa namatayo because of your association with him. Some there is good, there is bad, there correct, there wrong. Okay, okay. Hmm. hindi ko alam kung ano pang pinost niya pero ako yan siguro, no? Hello, ano na naman nakasulat? Oh, <laughs> sabi niya, nagsaya ka sa humba. Kumukin na mo na yung humba nila. <laughs> Pahit <pay> spaghetti. <laughs> Mami, can I pay for the whole humba? Ako na may nagluto sa inyo. I'll pay for the whole humba. I'll pay for the whole humba, ha? Yung humba, humba. ako nag-sponsor sa humba. Oh, pero ganito. No, no. Wait, wait, para wait. sa lahat yan. Pero ito sinasabi ko once and for all, the Hague merong tama, merong mali. You have to take a stand kung mali. Kung mali ang ginagawa, paalam nyo. Kasi akala niya, sunod-sunuran kayo sa kanya That's why he gets away with it. Kaya nga kailangan na magwala minsan. You have to eh. take a stand. Dasisira tayo rito right all because of him. Hindi, okay, walang right-right. Diba? Yan yung mga taong walang, walang Tama o mali, mali. Diba? My goodness, food. Ay, tayo, oh my lang. gosh, food. At saka... Hindi niya kung pwede nang kaibigan niya. At, at saka, kayo, mami naman, uh -huh. no? Kung ba, ba okay, yun, naman no? naman si Alvin, birthday Birthday na birthday, oo. Oh. Tama ay, na. Hindi ko na ano nangyari. No, pero wag kasi ka plastic. He's really your best friend. hey can Hey, can you stop? Hey, hey, hey. Attorney, stop. stop Ako kasi yung binalas, Pero Kung hindi siya sumigaw, hindi ito pero sinasabi ko kasi, wag ka nang magpapaka-plastic, right? Tell us. Do you think what he's doing is correct or not? I'm trying to to talk to him kasi nga this is not good kasi hindi naman pala humba. Humba nga eh. E. Humba, humba. humba. humba nah, hindi pala humba. let me talk to him. No, there's there's right and there's wrong and I'm encouraging everyone. Not, you take a stand. Shouting like that. No. no, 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 no. I'm not intimidating I you. I can make a stand without shouting. Well, okay. Take but a don't stand then. Ako kasi yung sinira. Ako kasi tama na! Kasi tama na! Why, you. Oh, you I care if hey. Me. Yeah, exactly. I'm hey! To I'm sorry! I'm just tama Na. It's his birthday, so please stop. But I was the one blasphemed. I know, but Don't tell stop. me to stop. Please. please. I was the one blasphemed. Please. please. I was the one. Geraldine. Please. Uh, mag-please ka na mag-please. Ako ang Mami, bakano yung humpa na yan? No, take no up, you're now. my son. Wait, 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 Lahat naman kumakain sa humpa. So Grabe. You have to condemn what is wrong. Yun ang sinasabi ko, no. There are things that are right, there are things that are wrong. Take a stand. Take a stand. Take a stand. いがちい Um, oh my God, gulo na naman. Ito talaga siya. Ano um, na comment? Bakit yan? I'm failing you. Take a stand on what is right Sarah, huwag kang ganyan kasi hindi mo kasi naintindihan ang nangyari. Nagkasayahan dito, nagkasayahan dito. Tapos si Aldo biglang nag-post ano, nag doon na kinakain na lang yung mga Parang nang nababasa ba? I'm sorry, it's your birthday, pero... Parang nababasa ba? Pag-itang kasidat ka. ayun, nagpagulo na. At saka, yung, so naman, Geraldine, pag, pag may na-biktima, hayaan mo magsalita yung biktima. Kasi pag pinigil mo yung biktima magsalita, you're condoning a wrong. My apology, sir. I said, it. naman yung pan